Ayaw mag-count. Ayan, so umiilaw naman yung LED indicator. Pero hindi siya nagka-count. Ayan, so ganito gawin nyo, no? Tuturo ko yung technique para mabilis nyo mahanap yung salarin. Kung dito ba sa timer board o kaya itong circuit board ng sensor. Kung dito ba yung problema sa may coin slot. Okay, so ito yung technique mga bro. Gagamitan lang natin ng lapis o kaya flat screw. So wala akong, hindi ko mahanap yung flat screw ko. So ito na lang muna. Okay, pamamagitan nito malalaman natin kung dito ba ang sira o dito sa coin slot. Okay, so ganito. Una ito, hugutin natin to, connector ng ang coin slot. Ayan. Tapos i-short natin to. Kita nyo ba? Ayan, ayan. Short natin tong pin na to, tong kaliwa at gitna. Pag pinag-short natin yan, tapos nag-count yung time, ibig sabihin nandito yung problema. Okay. So short ko na para mabilis yung mahanap yung sira kung sakaling ganito yung problema ng vendo nyo. Ayan, so pagdikitin ko na. Pansinin nyo yung timer. Ayan. So nag-count siya. Ibig sabihin nandito yung problema sa coin slot. Maaaring itong circuit board ng sensor o kaya itong wiring may problema, may putol, o kaya lost connection dito sa board.
Yan. So, kung sinisipag kayong ayusin, i-repair nyo. Yan. Kung ayaw nyo nang sumakit yung ulo nyo, mas maganda, palitan nyo na ng panibago. Okay? So, palitan ko. Ito yung pamalit ko. Yan. So, itong coin slot na to gumagana. Yan. So, reset natin. Yun. So, na-reset na. Tapos, hulugan ko. Ayan. So, nag-count siya. Okay. So, ganun lang kadali kung paano ayusin ang ganitong sira. Pag hinuhulugan, ayaw mag-count. So, para malaman nyo agad kung saan ang sira, sundan nyo yung ginawa ko kanina para mahanap nyo agad yung sira. Okay? Okay, so hanggang dito lang muna mga lods. Maraming salamat sa panonood.
Kung gusto mo ng ganitong content at gusto mong laging updated sa mga i-upload kong video tutorial, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka kung may i-upload akong bagong video tutorial. At paki-like na rin para ganahan naman akong gumawa ng video tutorial.